Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. So mabilis yung update na lang po tayo to para sa ating uh, project. Okay, so yesterday yung uh, ginawa po natin dito isa nagsimula na tayo uh, magbakal para sa ating uh, biga. Okay, so ito yung uh, inuna natin. Uh, sa plano po, uh, ito yung ating uh, B, B two. Ayan, so ito yung ginawa natin kahapon, B two. Hanggang dun sa dulo. Then uh, dito naman, ayan, yung B two natin. So continuation pa rin tayo ngayon ng uh, pagbabakal para sa ating uh, biga. Ayan, so ito yung ginawa natin para ngayong araw. Are, sa gitna naman natin. Then dito, so ang kulang na lang pala rito mga master is uh, ano lang, uh, bangka-bangka na lang din. Ayan. Uh, nilagyan natin guys siya ng bangka-bangka rito. So ito yung nakasaad sa ating uh, plano. So ang purpose kasi niyan isa para maging uh, mas matibay lalo yung ating biga rito. Alright, so yun lang po. Then uh, by tomorrow, so ito naman yung gagalawin natin, yung para sa B one natin, isa, dalawa, hanggang dun sa dulo. So yung ating B two, itong mga nasa gilid, ito, at saka yon. Ating B one, ito, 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 hanggang dun sa dulo natin. Okay, so baka by tomorrow isa matapos na natin tong uh, bakalan tong ating uh, biga rito para sa ating uh, B one. Then by the next day, so baka magsimula na rin tayo rito mag-runner. So kakailanganin na natin dito ng uh, mga coco lumber. And then yung scaffolding natin, so pa-deliver na rin naman yon. Lapit na. Okay. Uh, siya nga pala mga master, so target na boost natin dito is sa uh, October bago magkatapusan kasi tayo po ay uuwi, magbabakasyon tayo. So, so hopefully bago tayo umuwi sa mabubusan natin itong ating slab dito sa ating uh, project. Para itong sa ilalim isa magalaw na natin. So ano kasi ay maputik pa. Ayan, kailangan na tuyo ito bago natin galawin para hindi tayo mahirapan. Then uh, sa taas naman, isa kasabay na rin din yung mga electrical natin kung saan tatama yung para sa mga ilaw natin. Okay. So malapit na rin pala tayo mag-electrical. So abang-abang na lang tayo. So abang-abang na lang yung mga viewers natin na gagawin natin para dito sa ating uh, project. So marami tayo rito nga matatakel regarding sa electrical mga master. Okay. So yun lang muna. Uh, bali in-update ko lang kayo kung ano po yung naging accomplishment natin for today. Okay, so thank you po.